Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Dahil sa iniisa-isa na ng IDF na pasukin ang bawat establishmentong pinagsususpitsahan nilang may mga tunnels ng Hamas ay mas kumikitid na ngayon ang tsansa ng Hamas na matakasan o iwasang makipagbakbakan sa IDF dahil napapalibutan ng mga ito. Paabanse na ng paabanse ang tropa ng Israel para simutin ang lahat ng mga pinagkukutaan ng bawat miyembro ng Hamas, Navy SEALs, at iba-iba pang special unit commandos ng Israel ang gumagawa ng search and destroy sa target nilang mga kalaban. Tama nga talaga ang nakalap ng intelligence ng IDF na matagal na ngang pinagpaplanuhan ng Hamas ang kanilang mga ginagawang opensiba sa Israel dahil ang mga tunnels na nakukubkob ng IDF ay nasa pwesto sa ilalim ng mga hospitals, moske, eskwelahan at kung saan-saan pang lugar na may maraming tao. Paraan raw ito ng Hamas para masigurong magiging safe ang kanilang mga pwesto at kagamitan dahil sa nakaimbak ito sa lugar na iiwasang bombahin ng IDF, kagaya ng mga hospitals. Ipinakita sa media ng spokesperson ng IDF na si Daniel Hagari kung gaano kapreparado at kaplanado ang paggagawa ng tunnel na katabi lamang ng bahay ng isa sa mga leaders ng Hamas na siyang lumusob sa Israel noong October 7. Ilang metro lang ang distansya ng kanyang bahay sa paaralan at ospital. Nang mapasok ng IDF ang tunnel na ito, ay dito na nila nakita ang iba't ibang matataas na kalibre ng mga baril. Ganon din ang mga bombang ginagamit nito. Ayon pa sa IDF, ang estilo ng Hamas sa pakikipaglaban sa Israel ay may kasamang panlilinlang sa mga tao dahil hindi ito nagsusuot ng uniforme. Kagaya sa makikita sa picture na ito kung saan ang lalaking ito ay may hawak-hawak na anti-tank weapon pero nakasuot lamang ng t-shirt at pantalon. Hindi raw dahil sa walang uniforme ang Hamas, kundi talagang sinasadya raw nila ito para sakaling matodas man ang kanilang mga mandirigma ay mapapabilang ito sa casualties ng mga sibilyan dahil nga sa hindi ito nakauniforme. Kaya madali na naman nilang sabihin na marami na namang mga sibilyan ang tinodas ng Israel. Kahit na klaro na na malapit na sa kanilang katapusan ng Hamas, ay hindi pa rin gaano pumapasok sa gulo ang ilang mga grupo na sumusuporta sa kanila, na suportado naman umano ng Iran dahil sa alam nila kung gaano kaseryoso ang Israel sa oras na atakihin nila ito. Hindi magdadalawang isip ang Israel na gantihan sila ng mas doble pa sa kanilang ginawa at walang pakialam ito kahit na lumawak pa ang gyera basta't ginalaw mo ito ay siguradong gaganti sila ng ilang beses na mas malakas.
Ang mga bihag na dinukot ng Hamas sa kanilang pag-atake noong October 7, ang kanilang pinakaalas para gawing bargain sa Israel. Kaya nga ang mga bihag ng Hamas ang ginagamit nila bilang rason para mapagbigyan ng kanilang hiling na 5 araw na hindi sila bobombahin ng IDF. Walang may nakakaalam kung ano ba talaga ang plano ng Hamas sa 5 araw na ceasefire na kanilang hinihingi. Ito kaya ay para makalabas sila sa kanilang mga pinagtataguan na hindi sila babanatan o para makatakas ang ilan nilang mga leaders na nagtatago sa kanilang mga bunkers. Pero ang tanong, hindi kaya sila matunto ng IDF at mahuli pa rin? 5 araw na tigil putukan ang kapalit ng 70 mga bihag ang offer ng Hamas sa Israel simula pa noong Lunes. Pero 100 bihag daw ang hinihiling ng Israel kapalit ng 5 araw na tigil operasyon. Inakusahan ng Hamas ang Israel na pinapatagal pa raw ang negosasyon para maging rason sa patuloy nilang ginagawang operasyon laban sa Hamas. Umalma ang Israel kamakailan lang ng pinost sa social media ang video ng isang bihag na natodas dahil sa patuloy na operasyon ng IDF. Ayon sa Israel, gumagamit ang Hamas ng psychological warfare para makakuha ng simpatya at magalit ng mga tao sa Israel at patuloy na magdemand ng tigil operasyon. Pero mukhang malayong mangyari ito dahil determinadong Israel na tapusin na ang grupo ng Hamas. Kaya hindi sila titigil hanggat hindi nadudurog ang bawat kagamitan at mga miyembro nito. Hanggat maraming mga Palestino ang may galit na nararamdaman sa kanilang mga puso ay siguradong hindi matatapos ang pagkakaroon ng panibagong grupo na muling sisibol at lalaban sa Israel. Ikaw, naniniwala ka bang tatahimik na ang Gaza sa oras na maubos na ang Hamas? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.